Okay, nagbabalik Tonight with Arnold Clavio. Kasama pa natin ang champion ng twenty twelve U A A P Cheer Dance Competition, U P Pep Squad. Kanina, tinanong ko sila. Eh, siyempre, nakita nyo, ang gaganda. Nakangiti, ha? Uh, pero siyempre, delikado rin po yung kanilang pinagagawa. At uh, alamin natin kay Captain Irish Planes, ano pinakamalalang uh, nalaman mo o na-encounter ng, ng grupo na nabalian ng buto?
This past uh, competition, isa po sa mga na-injure is si Nicolette, yung stunner namin.
Ah, si Nicolette.
Ano po, ang nangyari po, um, natukod niya po yung kamay niya sa floor.
Likot-likot kasi yan eh.
Hyper
So, ang nangyari, na-hyperextend yung braso niya. Pero okay na po siya ngayon. <laughs> Okay na yung braso niya.
Asan, asan, asan? Lumabas yung buto o
Hindi
Hindi naman po. Nas,
parang na-hyper
naman po.
na-strain lang po yung
Na-strain lang po.
na strain?
muscle.
Mga ilang araw ding pahinga yon?
Two weeks po ata ako hindi pinag-training ni coach.
Two weeks. Masakit.
Opo. Opo.
Talaga.
Hmm.
Pero, <laughs>
Stunner ka naman eh. Na, anong pinaka-common uh, injury?
sprain po.
Sprain.
Saan? Sa paa?
Sa
ankle.
Sa ankle?
ankles, tapos sa boys po, usually sa wrists.
Sa wrist.
Okay. Siyempre, may mga nakabantay naman doon na paramedics o, o kung ano mga eksperto sa training ninyo, no? So, Kiko, ano yung sinasabing tip para yung, yung training mapaghandaan ninyo?
Up.
Yung, siyempre, stretching muna bago kayo sumabak. Pero ano pa yung mga basic na sinasabi sa inyo?
Actually, actually, ang lagi pong first part ng training namin is safety. So yun, uh, minimake sure po ng coaches namin na bago kami lumip bago sila lumipad, alam namin kung paano namin sila sasaluhin or uh, in case of emergencies o yung may bigla na lang malalaglag, tinuturuan po kami kung paano po kami yung proper way of catching.
Mm. Okay. Siyempre, si Kiko medyo, ikaw taga-salo, no?
Opo.
O, anong, anong pakiramdam mo naman na para bang naiba yung ikot niya? So, hahanapin mo na siya, di ba?
Opo.
O, anong...
Ang priority lang po kasi namin talaga, hindi tumama yung head nila or yung uh, tailbone nila sa floor. So, bahala na kung ano pong mahawakan basta masalo.
Meron ka bang kondisyon na, okay lang, mga one ten pounds lang to, ha? Mega, ah, wala naman.
Ay, wala naman.
Okay. Siyempre, gusto, ka rin, gusto rin kayo makilala ng ating mga manonood. Kanina, uh, tinanong ko kung ano yung mga course nila. Unahin natin si Captain Irish Planes. Anong course mo sa U P?
Speech communication.
Anong ginagawa mo sa paglipad?
Po? <laughs>
Bakit? Speech ka pala yung communication. Ba't ka lumilipad?
Ano po, nag...
Oh, hilig lang talaga.
<laughs> Tsaka yun po, nag-encourage ng crowd.
Oo.
So, nagsasalita. <laughs> I guess, nag-cheer.
Isa.
Yung ganun.
Nag-cheer. Oh. Ano ba mga sinisigaw sa ano nyo?
Let's go U P.
Let's go U P.
U P fight.
U P five.
U P fight!
Ah, U P. Let's go U P! Sige nga, sige nga. One, two, three.
Five, six, seven, eight,
Five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, go.
nine, ten.
Let's go U P!
Let's go, U P!
May, may voicing ano niya. Oh, kailangan sabay-sabay. Oh, oh, anong course mo, Kiko?
Sports science po.
Ah, mas okay sa'yo. Oh. Diba? Sports science, no? Ano bang, ano ba yan? Ano yung pagkatapos mo, ikaw yung magiging parang coach, ganon?
Ah, ang ang plan ko po, ah, mag-medicine po after.
Nicolette, anong course mo?
Ah, education po.
Hi, ma'am. So, magpapatu... Anong, anong specialization?
Sa preschool po.
Ano?
Preschool.
Ah, sa preschool. Ah, mga bata. Oh, lagi naman walang pasok eh.
Mga bata.
<laughs> At si Abby, anong course?
Um, speech communication din.
Ah, magkaklase kayo?
Ay, hindi po.
Ay, hindi po.
Ah, hindi.
Hindi po kami batchmates.
Ah, anong year ka na?
Uh, third year.
Ah, third year. At uh, sa pag-aaral nyo, paano nyo naisisingit na huwag mapabayaan yung grado ninyo? Dahil, ah, ano bang schedule ng training ninyo, Irish?
six to twelve midnight po.
Ah, after ng class.
Opo, after po ng class, para sure po na walang nasiskip na classes.
Tapos after twelve, nagbabago anyo na kayo.
<laughs>
Ah, tuloy na lipan nyo. Oh.
Yun po.
Sa saan nyo nakuha yung mga ideas ng mga stunts? Siyempre, like yung sa pagpakalbo, sabi nyo, yung head coach may pinattern, na may pinagayahan din.
Opo.
So,
Yung assistant coaches po namin, si Nino Jose Antonio and Pio Opinaldo, sila po yung nagka-come up with the stunts that we have for ano the competition.
mm-hmm.
Bale, pinapadala po sila abroad para mag-aral kung ano yung mga tamang techniques para sa stunts.
Mm-hmm.
Tapos doon po namin siya na-apply.
Last year, kasama na rin kayo sa U P Pep Squad.
Opo.
Two years ago, kayo rin.
Opo.
Okay. Anong pinakamahirap na taon?
Ngayon, ngayong taon po.
Ah, ngayon, bakit? Bakit, Abby?
Kasi ang dami po naming challenges this year and marami po kasing umalis na seniors and maraming bagong bago sa compet lineup.
Ah, okay. Pa, doon sa mga nanonood na taga-U P, uh, Captain Irish, ano bang mga requirements kung gusto nilang sumali?
Sa panahon po ngayon, tumataas na po talaga yung level of cheerleading sa country.
Oo nga. Oo.
So, mas maganda po talaga kung meron na silang cheerleading background, gymnastics background, or kahit dance background din po. Pero kung kahit wala naman po yun, um, basta po willing po sila talagang matuto at willing silang magbigay ng oras para dun sa Pep Squad, pwedeng-pwede po yun maaral, matutunan.
Yung nagcha-champion ba dito, sumasali kayo sa international competition?
Opo.
Apo.
Opo.
Talaga?
Sumasali din po kami.
Okay, good luck at uh, may, nag- nag-champion na rin kayo abroad.
Ah, last year po nag third place po kami sa sixth Cheerleading World Championship po sa Hong Kong.
Sino nakalaban nyo?
Ah, Thailand,
Madami.
U S, ah, Thailand,
China,
Japan.
China.
Russia, Germany, ah, Japan.
Sino nag-champion doon? Ah, Japan.
Japan ba?
Mm.
Chinese type.
Pero ibig sabihin, hindi tayo magpapahuli pagdating sa abroad.
Chinese.
Opo, hindi po.
Kayang-kaya nyo, ha?
<laughs>
Kasama pa rin ng U P Pep Squad. Magbabalik po Tonight with Arnold Clavio.